Okay, good afternoon. Bali, katatapos lang natin magpitas ng talong. Yun, bali, nakakuha tayo ng umabot siya ng 190 kilos yung talong natin. Yan po yung medyo marami-rami natin na harvest ngayon. So bali ngayon, bukas harvest pa kami kasi hindi pa natapos yung ano namin. Marami pa yung malalaki kasi medyo matagal-tagal yung ano natin ngayon. Harvesting. Tama. Yun, napakaganda na yung talong natin. Talagang todo na yung pamunga niya. So dito sa kabila, ano na, bali, ano na rin, umpisa na rin yung pamunga niya ng marami. Yan. Yung kinaganda po ng ano, Calixto, yung Calixto F1, yung haba ng ano niya, bunga, hindi gaano kahaba at hindi gaano kalaki. Yan po yung ano, kinaganda ng Calixto. At saka ano, less yung ano niya, fruit borer. Hindi masyado marami yung inaatake ng fruit borer yung Calixto. Yung sa Fortuner F1, sobra sa uod. Yan po yung experience ko dito sa talungan namin, sa pagtatalong. Yan po yung experience ko sa mga variety. Pero ngayon, bihira lang yung may ano, uod.